Sandro. Oh, may mga grupo na mga kabataan doon. Ano kaya mga pinagkukuha, no? Tara, samahan mo ako. <laughs> Puntahan natin kung ano kinukuha nila doon. Sandro. Oh, malinaw, mabato. Puntahan natin yung mga kabataan na doon. Parang may mga kinukuha sila doon. Nakikita nyo ba yan, guys? <laughs> Oh. Pero napakaganda ngayon ng ano, alon. Walang alon. Lugi ang mga nagsisurfing ngayon. Oh, tignan nyo, guys, oh. Dito lang yan sa Elyu, San Juan, La Union. Tignan nyo naman. Yun. Oops. Boss, ano yung mga kinukuha nyo dyan? Tignan nyo si Kuya, oh, parang may kinukuha siya doon sa may, ano kaya yun?
Wala.
Pati doon, oh, parang may kinukuha din sila, oh.
Malalim.
Malalim.
Oh, hindi makuha.
Punta muna tayo doon sa kabila, guys, doon. Doon. Yun, tingnan natin, oh, parang may kinukuha siya sa lalim. Oh.
Pwede na pala, selling. Takot po kami sa ano.
Kuya, ano yung mga kinukuha nyo dyan?
Jellyfish.
Mga bubugsutan.
Mga bubugsutan. Ah, ito pala yung sinasabi nilang bubugsutan. Ito. Ito pwede pang ulam na din to, kuya.
Oo,
Pwede na din. Paano to, ano, ilulutuin pa?
Pwede din kuwan yan.
Kilawin at ipainit na Mainit.
Kilawin.
Kikilawin din yan. Haluan lang ng suka siguro. Yun, napakahusay ni kuya, oh. Yun din si kuya, isang kuya din. Tapos yung parang iba yung kinukuha doon sa kabila, hindi yung ganyan. Bubugsutin? Ay, bubugsutin.
Ikaw mo lang.
Ate. Ate. Ano yan? Parang may nakukuha sila ditong ano. Yung parang tawag na ito. Parang seaweeds. Yun nga. Pero ganda ng ano ah. Kung i-zoom natin, yun. May ship. Yun oh. Ganda.
Aro to nakabigit. Kumain dita, Levi. Levi, kumain dita.
Yun oh, dahil
Nag-ulag mo yan, puta. Naglalawa, ano, nag-ulag yung biya, puta.
Nakita dala to kani.
Sinamit.
Lugi ang
Akin naman na gagi, di butag-butag na dyan. Oh, butag-butag to ka na eh.
Dapat ada ko madipa, pagkapatay.
Lugi ang setting yata. Walang daluyon.
Dapat ada dito.
Agi ko malbo sa kato dito, siguro ako Rescue may kanyang to eh.
Una.
Rescue kanyang na eh.
Ay! Nakadla.
Aray ko.
Uy, makalusot dito.
Aray ko. Ay!